Ayun, good morning. Ayun na nga, autumn na, no? Nag-iiba na yung panahon. Isipin nyo nung isang araw, kakaligo ko lang. Tapos magtanggal-tanggal ako ng konting balbas ganyan. Pinapawisan ako eh. Ganun, mainit, di ba? Tapos, ngayon, suddenly, <laughs> paglabas ka ng banyo, ay, parang malamig na. Tapos, syempre, hindi na kami nag-aircon kasi malamig na. Bawas sa kuryente, oo, pero kailangan na lagi mag-on ng heater pag maliligo kasi yung tubig, ang lamig-lamig eh. Eh, ano yun? Gas heater yun eh. So, dagdag yung bayad sa <laughs> gas. <laughs> Yun lang. <clears throat> Eh, medyo inuubo ko kasi hindi ko alam kung dahil ba tuyo yung hangin, bumaba yung humidity. Pansin ko meron ako doon parang pang-check ng humidity. Diba dapat mga 60 ganun percent. Kaya sa 50, 45 ganun. Talagang bumaba. Parang tuyo yung hangin ganun. Yun. Hindi na mainit. Pero syempre, ano na, autumn na, ganun. Yung temperature, mga 20, 25, ganun. Ala, ala. <laughs> Kailangan na magpalit ng wardrobe. Yung mga t-shirt ko, babalik ko na sa cabinet. Lalabas ko na yung mga long sleeve ko. Kailangan na naka-jacket. <laughs> Ayun lang. Sige, good morning.